Maligayang pagdating, Sagittarius! Ang walang takdang pagbasa na ito ay gumagamit ng Viking Tarot cards na puno ng mitolohiyang Norse. Ako si Don Daybreaker, ang inyong tarot card reader. Tuklasin natin kung paano nauugnay ang mga mitikong tauhan sa iyong sarili, pananalapi, kapaligiran, at tahanan at pag-ibig. Posisyon ng sarili, Four of Wands, Járnsaxa at Thor. Ang Four of Wands ay tradisyonal na sumisimbolo sa pagdiriwang, pagkakaisa, at matibay na pundasyon, madalas na tumutukoy sa masayang pagsasama o tagumpay ng komunidad. Sa mitolohiyang Norse, ipinapakita ng card na ito si Járnsaxa, isang higanti na ang pangalan ay nangangahulugang bakal na punyal, at si Thor, ang Diyos ng kulog at tagapagtanggol ng mga Diyos at tao. Si Járnsaxa ay kasintahan ni Thor at ina ni Magni, isang anak na kilala sa kanyang pambihirang lakas. Si Thor ay simbolo ng kapangyarihan, proteksyon, at kasaganaan, dala ang kanyang martilyo na Mjolnir para ipagtanggol ang mga kaharian. Ang kanilang pagsasama sa ilalim ng lilang tolda na may mga bulaklak ay sumasalamin sa makapangyarihang alyansa na pinaghalo ang lakas at kasaganaan, katulad ng mensahe ng Four of Wands tungkol sa matatag at masayang pagsasama at malikhaing pundasyon. Para sa Sagittarius, hinihikayat kang yakapin ang iyong panloob na lakas at ang mga sumusuportang relasyon na tumutulong sa iyong pangarap at pagkakakilanlan. Posisyon ng pananalapi, Eight of Wands, pagpatay ni Thor sa walong higanti. Ang Eight of Wands ay tradisyonal na nangangahulugang mabilis na kilos, mabilis na pag-usad, at pagtatapos ng mga hamon. Dito, ipinapakita ng card si Thor na pumapatay sa walong higanti, na sumisimbolo ng matibay na aksyon at pagwawaksi sa mga balakid. Sa mitolohiyang Norse, ang mga laban ni Thor laban sa mga higanti ay simbolo ng tagumpay ng kaayusan laban sa kaguluhan at proteksyon ng balanse ng mundo. Sa pananalapi, ito ay nangangahulugan na papasok ka sa yugto ng mabilis na pag-unlad. Tulad ng mga mabilis na tagumpay ni Thor, ang iyong mga usaping pinansyal ay mabilis na aayos at ang mga balakid ay mawawala. Panahon na upang kumilos ng matatag at samantalahin ang mga pagkakataon. Posisyon ng kapaligiran, The Fool Loki. Ang The Fool ay kumakatawan sa mga bagong simula, pagiging bukas sa pakikipagsapalaran, at pagiging inosente. Si Loki, ang Diyos ng kalokohan at pagbabago sa Norse, ay perpektong sumasalamin sa enerhiyang ito. Siya ay isang tagapagbago, tagalikha ng kalituhan, at tagapagpasimula ng pagbabago, minsan nagdudulot ng kaguluhan, minsan naman ng malikhaing solusyon. Sa mitolohiyang Norse, si Loki ay may komplikadong papel bilang kaalyado at kalaban ng mga Diyos, at siya ay may mahalagang bahagi sa Ragnarok, ang katapusan ng mundo. Sa iyong kapaligiran, ang presensya ni Loki ay nagpapahiwatig ng isang masigla at hindi inaasahang enerhiya na puno ng potensyal at sorpresa. Hinihikayat kang yakapin ang mga bagong karanasan ngunit maging maingat sa mga posibleng panlilinlang o kaguluhan. Posisyon ng tahanan at pag-ibig, Ace of Pentacles, ang duwende at ang singsing ng kapangyarihan.
Ang Ace of Pentacles ay simbolo ng mga bagong oportunidad, kasaganaan, at matibay na pundasyon sa material o espiritual na aspeto. Ang duwende na gumawa ng singsing ng Nibelung, isang makapangyarihang singsing na kumakatawan sa kayamanan at kapalaran, ay nagpapakita ng regalo ng kasaganaan at potensyal. Sa mga alamat na kaugnay ng Norse at Germanic, ang mga duwende tulad ni Alberich ay mga bihasang panday na lumilikha ng mga kayamanang may malaking epekto sa kapalaran. Ang card na ito ay nagpapahiwatig na sa tahanan at pag-ibig, may bago kang pagkakataon para sa matatag na paglago at seguridad. Ang gintong singsing ay simbolo ng pangako at kasaganaan, kaya tanggapin ang mga biyayang ito at pagyamani.